Morning! Ayan. Travel muna ulit tayo. At hanap ulit tayo ng magandang lugar. Bahagi pa rin ito ng area ng Dasmariñas 4. <coughs> Morning po. Ano pong lugar ito?
Salitran 4 po.
Ah, Salitran 4. Bahagi pala ito ng Salitran 4. Ayan, Salitran 4. Ito po tayo sa Salitran 4. Malawak po kasi ang Salitran. 1, Salitran 1, 2, 3, and 4. Ayan. So kaya napakalawak po ng ito po ang mga gubat-gubat dito. Ayan. Salitran 4. Ayan pa rin. Malaki po ng ipil-ipil. Ito daang tao. Sarap pakinggan pag ako ay nagta-travel. Wiling-wili akong pakinggan ang mga huni ng ibon. Sarap pakinggan ng huni ng mga ibon. Pag tayo nagta-travel, yan ang gusto-gusto kong marinig eh, mga huni ng ibon. Bahagi pa rin ito ng Salitran 4. Ayan, no? Pero wala na eh, tagos na, oh. May bahay na dito. Wala ka nang pupuntahan dito. Bahay na pala to. Bahay na. Wala na. Wala nang lugar.
Yan, mga puno pa rin, no? Naglalaki ang mga puno. Pero hanggang doon lang ata yung tagos, oh. Mga bahay na dito. Parang matagal ng bahay, no? Hindi na napupuntahan na yun. Ganun. Ayan na. Ganda. Naabando ng lugar. Ganda oh. Daming puno ng bunga ng mangga oh. Ayan oh, dami oh. Hitik-hitik sa bunga oh. Ano talaga, sarap oh. Wow. Dami oh. Ayan, dami oh. Dami. Wala pong kandi yung lugar? Ayan po lugar. Ayan. Ayan po mga lugar. Ganda. Ayan.
Ayan. Dragon fruits, oh. Ayan, mga dragon fruits. Pag lumaki ho yan, mga dragon fruits, oh. Ayan. Bahagi pa rin po ito ng Salitran 4. Ayan, oh, mga dragon fruit. <coughs> Ayan, mga abandonadong lugar. Ayan, oh. Ayan, oh, gaganda pa rin ang mga gubat-gubat dito. Ayan. Ah, mga ibon. Ayan, ibon. Mga ibong gala. Ayan, oh. Ayan, gaganda ng lugar dito. Ayan.
Yan yung tawagan ay mga nuno sa punso. Ay, dapat ingat-ingat po tayo dyan. Mga pununo, gano'n. Sa mga naniniwala. Ayan. Pa rin tayo sa Salitran 4. Ayan, no? Ito may padaan. Yan, mga punso-punso. Ayan, ganda dito. Ay, sarap na ano. Ayan, mga ako na, mga tawag yan, kabuti. Ayan, mga kabuti. Wala tayong dadaanan dito. Balik tayo. Yung mga na. Siguro yun lang po ang ating mai-share sa ating paggagala sa araw na ito. Thank you for watching at huwag po niyong kalimutan like, share, and Comment kung naibigan niyo po ang ating video. Muli, magandang umaga sa inyo po. Bye! KA ZENDON po. Thank you for watching. Gala-gala pa rin tayo ngayon dito sa Salawag area, golf area. Ilog ng Salawag, eh. Parang tubig dito Salawag. Maganda pa rin ang ilog dito kaya lang napabayaan. Maraming tambak na basura. Nandito na lang po tayo. Maganda siya kaya lang natambakan ng basura. Kasi mga panabihan kasi mga bahay niya. Sayang kung naalagaan ito. Yung ilog pwede pang kunan ng mga isda, panghulihan ng isda.
Mukhang kwan. Maganda. Ayan, oh. Ito sa dulo medyo pangit. Kasi nagbabara ng basura. Ayan, oh. Ayan po. Tubig dito. Ayan yung ilalim ng tulay. Ayan, Ello Bridge. Dito sa Barangay Salawag. Ello Bridge. Ayan, oh, yung pinakita ko kanina. Yan ang bahagi ng Ello Bridge. Kaya ito yung pinaka-ibabaw ng tulay. Ayan. Ello Bridge. Maganda siya, kaya lang kung naalagaan, okay sana. Kaso mo, dami mga basura. Sayang. Ayan, oh. Sa ibabaw ng Ello Bridge. Salawag, Barangay Salawag. So, siguro hanggang dito na lang po muna tayo at isang mapagpalang araw sa inyo ng Lunes. Thank you for watching. Ayan, dito tayo sa ibabaw ng Ello Bridge. Thank you for watching. Don't forget, like and share my YouTube channel, KA ZENDON. Thank you. Bye-bye.